Ngayon po ay nandito po tayo sa isang eskwelahan kung saan nangyari ang labanan ng Portugis at Espanyol na pinahinalaan na maraming taong namatay. Ayon sa balita, ang nanalo sa labanan ay ang mga Pilipino. Tara, sundan niyo ako sa bawat mga rooms dito. Pinakita ko na nakakatakot. Ito ang room one one. Ang room na ito, dito nagtago ang mga Portugis nung kanilang labanan habang sinasalakay sila ng mga Espanyol. Pakita ko sa inyo. Dito nila tinatago ang kanilang mga kargamento gaya ng sibat, baril, iba't ibang klase ng bagay sa lugar na ito. Yan ang room one one two. Yan. At isang himala ay hanggang ngayon nandiyan pa rin ang mga gamit. Kita niyo yan? Yung mga upuan na yan, three hundred billion years na yan. Yung mga pangalan pa. Astig, di ba? Okay. Ayon sa survey, itong lugar na ito ay walang one one three. Ngunit meron silang hinihinalang one one three na lugar dito sa Ginano. Sa lugar nito nangyari ang patayan. Maraming mga buhaya, hindi lamang buhaya, iba't ibang uri ng hayop ang mga dum ang dumaan dito noong unang panahon. Alam niyo ba? Hindi na nag-exist ang mga hayop ngayon. Narinig niyo ba yung naririnig ko? Matagal nang tumutunog yan dito dahil may espiritu dito. Huwag lang po natin banggitin ang pangalan kasi talagang ganito po dito. Kasi noong unang panahon, habang ginagawa nila itong lugar na ito, binomba sila. Kaya yun, hindi na tahimik ang talaga espiritu. Ngayon, papalapit na tayo sa room kung saan hinihinalang may kakaibang espiritu. Tara, sunod. Ito ang activity coordinator. Sinasabi nila, dito sa lugar na ito, nagtago ang mga Pilipino kung saan sila minasaker ng iba't ibang tao. Nakakatakot nga dito. Tara, pasukin natin. Hindi ko mabuksan. Sabi nila bago mabuksan ito, may sinasabing ritual. At nakakaalam po niyan ang ating cameraman. Pakinggan po natin.
Para sa inyong kaalaman, yan ang pinakamagaling na espiritista sa ritual. Tara, pasok. Naririnig niyo ba ang naririnig ko? Ano kayo? Isang tao ang sumigaw. May narinig ba kayo? Iyon! Nakikita niyo ba yan? Huwag mo lapitan! Isang negative energy na pumapasok sa katawan ko. Aray! Aray! Ah! Kaya kailangan mo na lapitan ang bata ito. Oh. Ah! Ah! Oh. Hindi ko mahawakan. Ito na nga sinasabi nila si Sprikitaken. Si Sprikitaken. Ito ay isang nilalang na kumitil ng limampung libong tao. Hanggang ngayon, nabubuhay pa rin ang kanyang mga alaala at ang espiritu niya ay nandito. Ang kanyang aura nararamdaman ko. Ah, hindi ko siya mahawakan. At mukhang hindi niya ako nakikita. Okay, wag, okay, mag-alala. Alam ko may ito. Malapit na. Malapit na. Grabe sound.